Pabalik na kami sa ship. Galing kami St. Maarten. Meron tong ano, mainshift.com. Main shift. First time ko nakakita ng ganyan. Ito ang St. Maarten. Nakapamasyal na kami. Kumain kami dun sa may isang sunset kainan. Ito na, babalik na kami. Ang nakadaong dito ay apat na ships. Isang Holland America, isang main ship, at isang Viking. Tapos yung sa amin, sa pinaka Serenade of the Seas by RC, Royal Caribbean. So, nakasakay kami sa cruise. Eastern Caribbean tour. Ayan na, uwian na. 2:00 na yata. Hanggang 3, hanggang 5:30 ang mga bago umalis itong aming ship. Yan siya, St. Martin.